Hindi mo ba ako naiintindihan, ha?
Be! Dali na, patawarin mo na ako.
Ayoko nga! Hindi mo ako naiintindihan?
Dali na, pumayag ka sa akin.
Ayoko nga! Hindi mo ba naiintindihan ako, ha?
Umuo ka lang, pagbigyan mo naman ako.
Ayoko eh! Sabi ko ayoko magpakasal eh!
Eh, lahat naman gagawin ko eh, patawarin mo na ako.
Hindi, ayoko!
Dali na, pumayag ka na, be.
Ayoko! Matumba ako! Umalis ka dyan!
Be, dali na, be.
Nakakahiya ka ang daming tao, oh! Gusto mo ba sa kasalan na kita, ha?
Be, patawarin mo ako, be.
Hindi nga! Ayoko! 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 Don't me!
Dali na.
Naintindihan mo?
Dali na, be, sana.
Umalis ka nga dyan!
Sana pagbigyan mo ako, be.
Hindi, ayoko nga!
Dali na, pakasalan mo ako.
Hindi nga ako magpapakasal sa'yo!
Pakasalan mo ako, be.
Hindi mo ba naiintindihan? Ha? Umalis ka nga dyan!
Dali na.
Umalis ka dyan! Nakakahiya sa mga tao, oh!
Dali na. Hindi ako alis dito pag mo ako.
Umalis ka dyan kasi nagmamadali ko. Umalis ka dyan! Umalis ka dyan!
Umuo ka lang. Dali na, be.
Ayoko nga! Hindi mo ba naiintindihan, ha?
Dali na, be.
Ayoko nga! Ayoko! Umalis ka dyan! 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 Ha? Umalis ka dyan!
Pakasalan mo ako, be.
Hindi! Ayoko nga!
Dali na.
Ha?
Oo ka lang.
Ayoko magpapakasal sa'yo eh!
Pakasalan mo ako, be.
Ayoko magpapakasal sa'yo!
Ah, mahal.
Naintindihan mo? Umalis ka dyan!
Mahal na mahal kita, be.
Nakakahiya ka, ang daming tao, oh!
Lahat gagawin ko, be. Wala akong pakialam.
Wala akong pakialam!
Wala akong pakialam, be.
Wala akong pakialam sa mahal mo. Maghanap ka ng iba dyan. Kasi ako, ayoko, ayoko, ayoko!
Ikaw lang, be. Lahat gagawin ko, be. Para sa'yo, be.
Umalis ka nga dyan!
Be.
Ay, hindi nakakahiya ko yung mga sasakyan, oh!
Dali na. Patawarin mo na ako.
Nagmamadali pa ako eh! Inaantay na ako ng mga kaibigan ko doon, oh!
Dali na, be. Pakasalan mo lang ako, be.
Ayoko nga!
Oo ka lang, be.
Hindi, ayoko! Ayoko, ayoko, ayoko! Nakakabwisit to! Umalis ka nga dyan!
Dali na.
Ano ba? Umalis ka nga dyan!
Pumayag ka na, be. Pumayag ka na, be. Hindi ako alis dito.
Eh, nakakabwisit ka talaga!
Hindi ako alis dito.
Ang bobo mo, hindi mo ako maintindihan eh.
Dali na.
Pag sinabi ko ayoko, ayoko!
Be, dali na, be.
Umalis ka dyan! Ayaw mo umalis?
Be, patawarin mo ako, be.
Ha?
Be, dali na, be.
Umalis ka dyan, nakakahiya ka! Pag sinabi ko ayoko, ayoko talaga. Ha? Huwag mo akong pilitin, huwag mo ipilit.
Be.
Ha? Pilit ka ng pilit sa akin. Ayoko nga, di ba? Umalis ka nga dyan! Ayoko nga!
Be, patawarin mo.
Bahala ka! Kahit iyak ka pa ng ano dyan.
Pakasalan mo ako, be.
Ayoko. Basta ako, ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko magpapakasal sa'yo. Ayoko nga, umalis ka nga dyan.
Patawarin mo na ako, be.
Nakakahiya ka, oh. Ang daming tao, oh.
Patawarin mo na ako. Umuo ka lang, be.
Hindi, ayoko.
Patawarin mo.
Ayoko.
Be, pagbigyan mo na ako, be.
Hindi.
Pakasalan mo ako, be. Lahat naman bibigay ko sa'yo, sa'yo na lahat yun eh.
Alam mo, kahit hanggang umaga ka pa dyan luluhod, hindi talaga ako papayag na magpapakasal sa'yo.
Dali na.
Ayoko nga!
Be.
Hindi mo ba naiintindihan? Umalis ka nga dyan!
Be. Be. Dali na, be.
Ayaw mo talaga umalis? Ha?
Pagbigyan mo ako, be.
Ayaw mo talaga umalis?
Umuo ka lang, be.
Ayoko nga!
Oo ka lang, be.
Ayoko!
Pakasalan mo ako, be. Pakasalan mo ako, be.
Hindi nga!
Pakasalan mo ako.
Ano pakasalan? Ayoko nga, di ba? Bahala ka nga dyan!
Be. Be.
Umalis ka dyan! Umalis ka dyan!
<laughs>